Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. So may tanong dito, hanggang kailan ba puputulin ng isang naghahajj ang kanyang talbiyah? Yung talbiyah, yung pagsabi mo ng Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. Ito po ay sunna ayon sa pananaw ng karamihan sa ulama. So sunna ito na bigkasin ng isang nag-umrah, special sa nag-hajj, hanggang sa okay, hanggang sa kailan niya ito puputulin? Hanggang sa kailan puputulin ng isang nag-hajj ang talbiyah? Okay. Ngayon, siyempre, kung ang kanyang hajj ay tamattu, kung ang kanyang hajj ay tamattu, siyempre mag-umrah muna yan. Pagkatapos niya mag-umrah, ititigil na niya yung talbiyah. Pagkakita niya dun sa Kaaba, ititigil na niya po yung talbiyah. Magsisimula siya ulit magtalbiyah, maglabbaik Allahumma labbaik pagdating niya sa Mina, especially sa ikawalo ng Dhul Hijjah, siyempre mag-ihram siya uli para sa Hajj, yung pong tamattu. Kasi ang tamattu, mag-umrah muna. Pagkatapos siya mag-umrah, siyempre nakapalit na siya ng damit, stop na siya magtalbiyah. Then magpapatuloy siya magtalbiyah pag nasa Mina na, siyempre pupunta na sila sa Mina para mag-ihram ng Hajj. So mag-intensyon siya ng ano, ng Hajj, labbaik hajjan, then siyempre naka-ihram na, then start na siya ulit magsabi ng labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Tuloy-tuloy yan. So ang pag-usapan natin ngayon, hanggang kailan niya puputulin yan. Samantala, kung ang kanyang Hajj ay qiran o ano, kung ang kanyang Hajj ay qiran or ifrad, so hindi matitigil ang kanyang talbiyah. Hindi matitigil ang kanyang talbiyah, tuloy-tuloy ang kanyang talbiyah. Taliwas sa nagtamattu kasi mapuputol pagka nag-umrah na siya. Ang ifrad at qiran, pagpasok, pag magmula sa, kasi magsisimula kasi ang talbiyah pag nakastart ka na mag-ihram sa miqat. So magpapatuloy yan, ang ifrad at ang qiran, tuloy-tuloy yan magmula sa miqat. Pag naka-ihram, hanggang kailan puputulin? Puputulin niyo po yan kapag dating niyo po sa ika-10 ng Dhul Hijjah sa araw po ng Eid, pagdating niyo po sa Arafah, ay pagdating niyo po sa Mina para maghagis ng bato sa Jamaratul Aqaba. Sa unang bato, bago kayo maghagis ng bato, ay ititigil niyo na po ang talbiyah. So, si Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, nabanggit niya na an-Nabi sallallahu alaihi wasallam lam yazal yulabbi hatta rama Jamaratul Aqaba. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, ay nagpatuloy sa pagtatalbiya hanggang sa paghagis ng bato sa Jamaratul Aqaba. Kaya pagdating mo sa Jamaratul Aqaba sa araw ng Eid, Eidul Adha, sa unang bato, stop mo na yung pagsabi ng labbaik Allahumma labbaik. So mag-start ang talbiya Sa miqat at magtatapos pagdating mo sa Jamratul Aqaba bago mo ihagis ang unang bato sa araw po ng Eid. Yan ay sa Qiran at Ifrad mula sa miqat hanggang sa Jamratul Aqaba. Samantala ang Tamattu, i-stop niya ang kanyang talbiyah pagkatapos sa Umrah, then magpapatuloy siya ulit magtalbiyah pagdating niya sa Mina, pag siya ay nag-ihram na po ng Hajj. Hanggang sa Jamratul Aqaba, sabay-sabay na sila sa Qiran at Ifrad pag naka-start na siya sa miqat magtalbiyah. So yan lang po konting kaalaman kung kailan nga ba puputulin ang pagtatalbiyah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.